So yun, mga padimen, may nag-message sa akin. Sabi, "Maray na hapon, Padimen. Baka pwede maka-request sa imo maski pangpulutan sa birthday ngunyan na 19. Kung pwede, vlog mo na sa birthday. Maski mayong handa, basta makatagayan mi ika, Idol Jeffrey. Kung ayos lang sa imo, salamat sana. Mapansin mo message ko para sa imo. Salamat. Pa-birthday ko na lang, maski mayo handa. Salamat kung dai ka busy sa 19." So yan, mga padimen. Di ko masisigurado kung makakatagay kitang duwa. Pero masisigurado ko sa imo, may pampulutan ka. Ito na yung request mo sa akin, tropa, na pampulutan sa birthday mo. Oh, hindi man ako makakadalo pa rin sa birthday mo. Pero may bibigay ako sa iyong pampulutan. Sana ay maging masaya ka nito, tropa. Barkada, pampulutan eh.
Ay, salamat.
Ayan. Happy birthday, ha.
Ay, salamat. Dali sila, hindi ka.
Makurti kaya ang kawayan ay. Pero ayos. Ayos na yan.
Salamat, salamat, boss. Salamat.
Malalasing ka na niyan.
Ah, salamat.
So yun, barkada, sana ay maging maligaya ka sa iyong kaarawan. Sana swertihin tayo bukas para madagdagan pa natin yung pampulutan mo. Happy, happy birthday sa'yo, tropa. Marlon Alano. Mabuhay ka hanggang gusto mo. God bless you.